Lagpas kwelyo po. Lagpas kwelyo po ang gusto kong ikolekta ngayon. Kung mayroon kayong ganito, uh, i-P M na lang ako sa sa ano page ko na Coin Collectors. Hello guys, mga coin collector, papakita ko lang sa inyo yung coin ko na napansin ko kasi sa ano sa coins na to na may kunting error. Kunti lang naman, oh. Ito, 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 ito. Oh, ayan, oh. Lagpas kwelyo po siya. Ayan, makikita nyo sa uh, kwelyo ni Manuel L. Quezon na medyo lumagpas kunti. Ayan, oh. So ito, uh, isa na to sa mga error ng paggagawa ng ganitong coin. Tapos yung ano niya, yung letter niya nasa small, small o medium. Kasi ang ito may ano large, large to large, you know, large P S P. Ito medium tong, ito medium to. So marami namang mintage ng ganitong medium. Ang pag-usapan lang dito natin yung ano lagpas kwelyo, yun, oh. Lagpas kwelyo na twenty piso Manuel L. Quezon. So ito bihira lang itong mangyari ang ganitong coin. Kung may mga ganito kayong coins, eh, itabi nyo na lang para sakaling magkakaroon ng value ito na yung mga collectors na mga gustong bumili nito at bigyang halaga, uh, mabibili. Isa na rin ako no, dito na gusto kong magkaroon ng ganito. Kaya siguro simulan ko ng hahanapin ng ganito kung mayroong ganito ako pang makikita. Pero sa ngayon kasi ano eh, ito lang nakikita ko. Katulad nito, oh, itong isang coin, oh, pagtabi natin, oh, wala, wala siyang, hindi siya lagpas kagaya dito, oh. Yan, oh. Yan. So talagang medyo kakaiba siya. Kakaiba siyang na coin. Kasi lagpas yung isang kwelyo niyang pagkagawa. So guys, kung sakaling may ganito kayong coin, uh, pwede ninyo akong bistahin dun sa page ko na Coins Hunter. O dito kayo mag-message kayo para i-P M ko na lang kayo para sakaling mas may maganda pa kayong mga ganitong error na coin na pag-usapan natin. So ito, nasa twenty twenty na coin, uh, small o medium yata to, o small yung letter niya. Kasi ito large, ito yung large talaga. Yung large, kukunti lang ito sa isang vlog ko na twenty pesos. Nasa zero point nine lang ang mintage nito sa Bangko Sentral. Ito, marami ito. Nasa, basta marami itong ganitong medium.
So, yun. Uh, P M nyo na lang ako para pag-usapan natin yung mga presyong ganito kung magkasundo tayo. Uh, sige, go. Lagpas kwelyo po. Lagpas kwelyo po ang gusto kong ikolekta ngayon. Kung mayroon kayong ganito, uh, i-P M na lang ako sa sa ano page ko na Coin Collectors. Hmm, yan. So, yan o. Maganda din siya i-collector kasi kakaiba nga ito kay, kaysa dito na wala. Mayroon pa akong isa dito, oh, tatlo. Oh, ganun din oh. Wala siya. Wala kang makikita na lumagpas ang kwelyo. Ito lang talaga siya oh. Oh, yun, oh. So magandang collection to sa mga katulad ko na collectors. Na pagdating ng panahon eh magkakaroon to ng uh, hindi naman ganong kamahal na value. Yung tamang-tama lang. At least yung ganitong twenty pesos magdodoble o di ka triple ganun. Basta basta pag na ano to sa mga kolektor, pag nakuha. So yun guys, thank you sa panood. Ito lang yung mabibigay ko sa inyo na uh, impormasyon tungkol sa error na coin na lagpas kwelyo, na sa ibang mga uh, twenty piso wala akong makikita oh. Ito lang ang kakaiba. You know, lagpas to. Hindi yan sinasadya. Talagang galing yan talaga sa paggawaan ng Bangko Sentral. Hindi yan gawa ng mga ano, mga tao na pagkalabas ng bangko nilagyan ng ganito, hindi. Legit yan na error. Uh, legit na error yan guys. Yan oh. Yun, legit na error. Thank you guys.